Magandang araw sa ating lahat. Ang paksang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa kasalukuyang kahalagahan ng pagtuturo ng Filipino sa batayang edukasyon, na kung saan ating pag-aaralan ang iba't ibang bahagi nito at ano ang mga kahalagahan o ano ang mahalagang gampanin nito sa bawat individual at sa ating lipunan. Ano nga ba ang kasalukuyang kalagayan ng pagtuturo ng Filipino sa batayang edukasyon sa ngayon? Una, ang pagtuturo ng Filipino sa batayang edukasyon, mga lawak o kasanayan. Ang Filipino bilang isang aralin o asignatura ay lumilinang sa kasanayan sa una sa pakikinig, pagsasalita, pagbasa, pagsulat at pag-iisip. Narito naman ang mga saklaw ng mga lawak o kasanayan. Para sa mabisang pagtuturo, ang mga tiyak na kasanayan ay nalilinang sa pamamagitan ng mga sitwasyong iba't ibang kagamitang lubusan. Ang nilalaman ng Filipino sa una hanggang ikatlong baitang ay ang konsepto ng sibika at kultura. Maaaring gamitin ang Filipino sa nilalaman ng sibika at kultura o ang likasi. Ang focus ay nasa paglilinang ng mga kasanayan sa pakikipagtalastasan. Asahang ang mga batayang kasanayan sa pagbasa ay matutunan ng lubusan sa tatlong unang baitang. Pangalawa, pagbabago sa mga kasanayan o kompetensi sa pagkatuto. Pagsaa- pagsasaayos, pagbabawas, at pagpapangkat sa kasanayang magkakatulad upang maiwasan ang paulit-ulit ng mga ito. Pagtuon sa mga tiyak na batayan, batayang kasanayan. Pagbibigay diin sa pagbasa at pakikipagtalastasan para sa pag-unawa sa mga batayang kaisipan o konsepto sa matematika at agham. Ang pangatlo, mga inasahang bunga, mithiin. Nagagamit ang Filipino sa mabisang pakikipagtalastasan, pasalita man o pasulat. Patuloy na, pag, na pagkatuto upang maangkop sa mabilis na pagbabagong nagaganap sa daigdig.
Apat, nakalaan o nakatakdang oras sa pagtuturo ng Filipino. Pinabago. Para sa baitang una hanggang tatlo, ang pang-araw-araw na pagkakabahagi ng oras ay walumpung minuto. Samantalang sa baitang apat hanggang anim, ang nakabahagi ay animnapung minuto. May dagdag na dalawang mi-, dalawampung minuto sa baitang una hanggang tatlo, mula animnapung minuto na naging walumpung minuto. Walang dagdag sa baitang apat hanggang anim.
Katulad ng Ingles, walang pagtaas ng bilang ng minuto sa, sa baitang apat hanggang anim sa pagsasaalang-alang ng ang batayang kasanayan sa pag-aaral ay natutuhan na sa unang tatlong baitang. Panglima, mga dapat isinasaalang-alang sa pagtuturo ng Filipino. Pamamaraang pagsasanib o tinatawag na inter- integrative method. Integrasyon o pagsasanib ng mga kasanayan lawak sa Filipino o skill-based integration. Nalilinang ang kasanayan sa pakikinig, pagsusulat, pagsasalita, pagbasa, at pag-iisip. Hulwaran una, may pagkakataon na maaaring ituro o mapag-ugnay ang limang kasanayan sa isang aralin, kung saan sama-sama o sabayang nalilinang ang, ang limang kasanayan sa mga mag-aaral. Ang paglilinang ng gawain ay pakikinig tungo sa pagsusulat. Sa paglinang ng mga kasanayan sa pakikinig, pagsasalita, pagsusulat o pag-iisip. Isasaalang-alang sa paglinang ng mga kasanayan ang antas ng mastery o lubusang pagkatuto. Hulwaran pangalawa, sa pagsasanib ng mga kasanayan o lawak, hindi dapat na malinang lahat ang lawak o kasanayan ng sabay-sabay. Pagsasanib ng tiyak na kasanayan sa Filipino sa nilalaman o konsepto ng ilang asignatura o tinatawag na content-based integration. Tandaan, sa baitang una hanggang tatlo, sibika at kultura o I S K E ang nilalaman ng Filipino. Paglinang sa kasanayan sa pagkakipagtalastasan ang focus ng asignaturang Filipino. Teksto o babasahin o paksang aralin ng I S K E at pagpapahalaga o E K A W P na ginagamit ng mga kagamitang panliteratura, ito ay ang tula, kwento, alamat at iba pa. Ito ay naging lunsaran o springboard sa, sa paglinang ng mga kasanayan sa Filipino. Halimbawa, ang gagamiting lunsaran ng aralin ay isang kwento. Ang paksa o nilalaman ng kwento ay nauukol sa I S K E at E K A W P sa ganitong sitwasyon. Interaktibong pagdulog o interactive approach. Mahalaga para sa isang makabuluhan o makahulugang interaksyon o meaningful interaction. Isang uh, gawaing sama-sama o collaborative, collaborative activity. Sa ganitong paraan, uh, magkakaroon ng komunikasyon o pakikipagtalastasan ng mga mag-aaral Magkakaroon ng uh, pagpapahayag ng uh, sariling ideya, pag-unawa sa ideya ng iba, nakikinig sa iba, bumuo ng uh, kahulugan sa isang bigayang konteksto o shared content, context na nagkakaroon ng magandang epekto sa kanilang gawain at nalilinang ang pakikipagkapwa ng mga mag-aaral.
Ang pagtuturo ng Filipino sa sekundarya sa Batayang Edukasyon. Ang pangunahing mithiin, makadevelop ng isang graduate na mabisang communicator sa Filipino. Kinakailangan taglay niya ang mga kinakailangan sa kasanayang makro, ang pagbasa, pagsulat, pagsasalita at pakikinig. Bilang isang sanay sa komunikatibong pakikipagtalastasan, nararapat na may kabatiran at kasanayan siya sa apat na component ng kasanayang komunikative tulad ng diskursal, gramatika, sociolinguistika at strategic. Sa unang dalawang taon, ang binigyan ng focus ay ang masusing pag-aanalisa at pag-aaral ng mga tiyak na strukturang gramatikal ng Filipino bilang isang kasabay sa pagtatamo ng wastong kasanayan sa maunawang pagbasa. Upang matamo ito, pinagsanib ang mga interdisiplinaring paksa at ang makabagong nakapaloob sa iba't ibang uri ng teksto, tulad ng mga tekstong procedural, referential, journalistic at literacy at politiko-economic at ang pagkatuto ng iba't ibang istrukturang gramatikal. Sa huling dalawang taon, ang focus ay ang pagtatamo ng mapanuring pag-iisip sa pamamagitan ng kritikal na pagbabasa at pag-unawa sa iba't ibang genre ng panitikang nakasalin sa Filipino. Binibigyang pansin ang mga tiyak na akda bilang akdang pampanitikan. Sa unang taon, Ibong Adarna. Sa ikalawang taon, Florante at Laura. Sa ikatlong taon, Noli Me Tangere, at sa huli, ang El Filibusterismo.